Eh, ready naman gani, gani. Eh, naka nami mo.
Kagina pa ko, nagutom na ko. Dali na ka mo.
Sabi,
Kaon ta. Dali na. So, sa anong oras na?
Tony, mo nagutom na.
<laughs>
Wala ko ang dampi na mahawan.
Selfie ko, wala mo, sobrang nabahin ko sa ginulat. Diyos ko.
Ma- Maselfie man ko bigla karo ay maselfie.
Gin-story ko na tong selfie ko.
Mapapicture gid ko ya karon niya. Hi.
Hindi kami kakaon siyang nagligad do nga ang may ta mga tao di kang may ano gani.
Kupit-kupit na naman. Ano?
May may kilay pero wala na sa sugatan namon gina naglakat. <laughs> Uy, lang na mo sarado sa bungaw.
Ay, nami, may burger burger gali.
Eh, Domingo man dali ka kadto.
Oh.
Uy, siya siya ano mo gala bantay oh. May busok lang sa. <laughs> Sa ano yun? Ano na yun? Ako mati music?
Para nami.
Talong? Yeah.
Ano niya ro siya ho?
Baboy.
Baboy? Namit man na.
Uy, do adobo nga style.
Wala ti.
Mo di ko ra ako order na no.
Mm, namit na sa Ros. Wala sila sa tiil.
Mga pagkaon.
Para na lang guro. Pagkatuo ko ng tamo. Okay.
Eh, ikaw ano yun na? Araw na mo nang lala, oh. Grabe music ka na siya. Ang iyong mga mga paborito, mga mga style. <laughs> O sige, ging naman sa auto. Nagpuli ka pa?
Bulik ko mag-ila. Nagahigda gani ako mo ko natamad ako mag-ila.
Tana hindi ka manyapon? Order na. Yeah.
Kasi sa imo na lang ito.
Oo. Nabayra mo na na. Ibutan nanay.
Ay, alatan nga nagutom na ko.
Uh, ay, lala. Ano ako order?
Nagkudag ko nga mga tudlo pa.
Pato na ko rin, no?
Pato na. Nagkudag ko nga mga tudlo ah.
Why is this ano, no? Ladies finger, no? Yeah.
Go wala di signal ya.
Paano magka
Okay.
Mm. Amo pag inaupat ko pa yun sa D O Cruz. You know, you know, nga gusto mo sila niya, liwaton ko no, isa sa isa ko kabulan, isa lang.
Hindi kita, hindi
Si, may lang naman ko ang babae nga niya, pero anong gina-proper? According, oo, siling isang, isang ano, oh, siling isang ni mamo, ti anong proper, ano sina?
Sino nagambal ang agency? Yeah, alam niyo. Lo, nabulong ko ng airpod ko.
Ha?
Yung airpod ko na.
Siling, siling sang ano, ti kung M O M, four, four times, gid iya mo na bala?
Sundon na atras ang sa ano eh.
Gani, siling ko na, oh. Siling ko, don't worry, ma'am, kung need mo man gid kuya, total mabayad man lang na sila kung hindi kuya mag-ubra mo. Siling ko, flexible na lang, kaya mo to, gimbutang. Pero tigid siya bala yung siya. Naanggit siguro sa akon, kaya ginasabat-sabat ko siya. Ay, abi agur porke, ano.
Bang?
Ang diyan sa side one, ang duwa lang katigulang.
Oh, duwa lang na sa katigulang. Ila bata, duwa ka bilog, puro lalaki. Sino mo damo tao, subong diya, di ba? Kinulan. Gatangla ko mo na ro. So, zero eight five, sus, kundi tatlo na muna ako. <laughs> eighty-five, zero eight five, ay, eight oh five, kag sunod. Ito sa gitna, man ko gani, nag-agi nga ako ko paggago. Kaya ang driver man, yung pamangkot ko man, kaya gagawa ko blagin, kaya dalagan ko. Nagando man. Kaya gali, pakadto kaya punggol na gali ro. Karon hindi ko kapanaog sang wala, bala opposite.
Uy, yan, hindi ka na. Nalagyan ka na. Stala punggol.
Wala, wala kalabot. Bali nangita ko sang sang bus stop nga ma, sa piyak di bala may ara para kabalik ko.
Resensyo.
Di karon kay lawig-lawig garo siya. Damo na ko naagyan ng mga taytay, mga ano.
Damo gid kay hambal ko gani sa imo. Gina ka pa sa bus man gyapon. Do pila mo lang sa di ka station pa ka dili. Wala ka na magkadto di makadala mo lang matandaan.
Di ba nagambal ko sa imo nga Rose, lain ang uh, sakyan. Kasi mo pa sinagapa, hindi ah, katultol ko yan. Di ba nagamo ko na?
Hindi naman. Wala mo lang lang tawang number sang bus kaya lang.
Gin, gin ano ko gani, gipamangkot ko yung driver kay, kay kumbaga bala Rose, manuglakat na. <laughs> Kumbaga doon nag-apas ako. <laughs> Pagsampot ko ko na, ikaw ba si siguro bungol ang driver ako na oo.
Ah. Sabi lang eight five lang mo nabatian niya.
<laughs> Amo na nga ano. Kay dinalagan gani kayo ng malakat na bala.
Namit na na ako magtao. Daw, sa Pilipinas daw.
Ako mo, damo.
Daw kami gani nag daw sa Pilipinas nga kon mo.
Todo sa Pilipinas wala Rose namin to. Sakto lang ba dito?
Tapos si Julie sa panablaros nga, hindi ka pwede kapuli, sila niya kay, kay nang, kumbaga, do direct hire ka back to zero ka.
Siya na lang hambal sa imo nga nagbalik to zero ka o kung ang amo mo.
Siya. Pero sila niya, depende na sila niya kung ano, kung kaya nabatian na sa tigulang, gani nga babae. Kaya kung sino na maggusto.
Pwede mo na na. Pwede mo naman mastorya.
Kaya mo na gani, siling ko, patanaw ko na.
Halimbawa, eh, pwede okay man lang hindi ka magpuli subong kay wala ka man importante.
Kaya nakapuli na ko, mm, makapuli na ko din.
Oo. Okay man lang na.
Yung kundi niya, ah.
At least pagkatapos na, pwede na, palumulay mo na kung ano lang sa kontrata, kung gusto mo lang ba.
Ako na ba siya? Sharon, sila niya, until ano ka maubra. Nag-question mark na lang kasi kung buisit man ini isang lalaki.
Kilala ka na nila, why sila gani na kuwan sa mga bago nga.
Hmm, ang pag nag-istorya ko, damang-damo sa mga helper niya na hire sa una. Ang pinakuno kalawig, nine years. Ang pinakalas niya, Indonesia. Nagdala ko na lalaki sa balay niya. Di ba, wala sila pirmi? <laughs> Nag-picture-picture ko na nadakpan.
Hmm, grabe bala na nila.
Ginpapuli, tapos nag-ibi-ibi. Gusto ako maubra sa bata ni sang tigulang o kung sa kay sa tigulang. Wala na sa pabalik.
Wala nga, di pa siya masalig, masalig kaya yung gadala sa iba na tao sa balay nga wala, tapos wala lisensya.
Abi guro, abi guro, Rose, kay wala pirmi duwa ka tigulang. Gabakasyon na sila pirmi.
Wala yun na iyang muna iya sa sitwasyon. Malay mo yung mga lalaki ya.
Dala to ya Rosie, ya lalaki.
Nagapang ano na iya. Ngala ka lang, dadala ka lalaki. Pag mo, mga gamit ng mga
Istorya ya. Diyo gede. Ang kuto sa imo.
wala na nang live. Muna isang mo doon.
Wala na ako nangabudlay. <laughs> Singko man, ikaw man niya, oo. Batunon mo na lang. Di ba?
Amo na ang benefits sa ano.
<laughs>
Sa paborito. <laughs>
Pugta, taka permi sa gapang toothbrush pag kami na tubig. Tapos, na naman, ang ano, gabaha, ang banyo.